Para sa mga taong may matagal ng pananakit sa kamay, tuhod o likod at wala pang nahahanap na lunas sa ibang mga produkto, narito na po ang Healyn Canxi Gold. Tinitiyak ko po sa inyo na lahat na sa pamamagitan ng isang tasa lang po ng Healyn Canxi Gold Colostrum araw-araw, mapapanatili na regular ang konsumo at mapapaganda po ang kalusugan sa loob lamang ng 1 hanggang 2 buwan.
Na uminom ng Healyn Canxi Gold araw-araw upang tumibay pa ang ating mga katawan. Ano ang naramdaman mo, Nay?
Dahil sa Healyn nga gatas, mahimbing na ang tulog ko at wala na akong sakit sa likod.
It has calcium, which is 1,194.54 milligrams out of 100 grams. That's lots of calcium. And calcium prevents osteoporosis. Remember, osteoporosis is the number one concern of us older people. After all, I'm 80 years old. Lolo is 84 years old. This health drink also contains omega-3, 6, and 9, and even colostrum.
So ano pang inaantay nyo?
Let's drink for our health!
At angkop kahit para sa mga pasyenteng may diabetes. Kaya ang gatas na ito ay isang ligtas na produkto ng colostrum na certified para sa produksyon sa isang pasilidad na nakakatugon sa mga pamantayan ng FDA sa Amerika o United States. Hindi ito nagdudulot ng anumang masamang epekto or side effect sa mga gumagamit kahit na sa matagal na paggamit. Ang Healyn Canxi Gold Colostrum na ito ay sertifikado or certified by our government in the Philippines. At upang matugunan ang mga pamantayan ng license to operate para magkaroon ng katiyakan na ito ay isang ligtas gamitin at ito ay isang maganda at mabisang food supplements. Ang bawat lata ng Healyn Canxi Gold milk na ito ay tumitimbang ng 400 grams. So, papaano nga ba ang pag-inom nito?